Ayan, magandang gabi po mga idol. Overtime tayo ngayon mga idol. At marami tayong gagawin. 14 na <clears throat> bushing. Kailangan natin matapos idol ngayon kasi kukunin na bukas. Hindi natin magawa kayo ng araw dahil marami tayong gawang baklas kabit. Ayan mga idol, at may nahiwa na ako ditong bilogin ko na lang. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat sa walang sawang suporta sa akin mga idol. Sa walang sawang panonood sa aking mga video. Yan lang aking maganda sa inyo mga idol. Walang katapusang pasasalamat. At siyempre mga idol sa ating mahal na Panginoon. Dahil siksik liglig ang biyaya idol ang binibigay sa atin. Yan, ingat tayo lagi lahat mga idol. Ito na mga idol at butasan natin. Diba? Ito, pangalawa mga idol. Isang set to mga idol sa likuran ng kotse. Lahat ng bushing dinala sa atin. Ayan, ito nga pala idol ang ating kakabitan. Dalawang pares to mga idol. Ayun siya, kasamahan. Nagawa ko na yung iba. Ayan mga idol, iiwa na tayo. Saan ba yung aking tasa muna tayo. Ito na mga idol at unti-unti na natin bilog. Ito, hindi ko nalagyan ng pinakalak kasi masikip naman yung ating pinakatubo dyan. Maliit kasi ang butas ng aking bushing. Pinasok natin yung tubo mga idol. Maging washer na yung sobra. Maingay na yung mga sasakyan mga idol. Pag ganito kasing magabi na dito sa amin, traffic na.
Na sasakyan na ano, may tugtog. Kaya kailangan mabilis din ang kamay nung taga-video para post ka agad pagka may tugtog na marinig, malayo pa lang. Ayan, dahan-dahanin lang natin ito mga idol. Kailangan ito pag kinabit natin medyo masikip. Kaya kailangan maraming hiwa ang gagawin natin bago tayo makabuo ng bushing. Yan. Kunti na lang. Kunting tiis na lang. Hinabaan ko yan sadya mga idol ang bushing natin para doon na natin putulin. Pag nakabit na natin tubo. Ay, kaya saan tayo mga idol? Ito kasi kakabit natin medyo malaki ang tubo. Kaya hindi natin lagyan ng lock, maging lock yan pagka pinasok na natin to. Mga idol, pangalawa. Para makita nyo na yung ating finished product. Sukat naman mga idol. Konti na lang mga idol. Kailangan medyo masikip siya dito para nakapress talaga yung bushing natin. Kailangan natin matapos to mga idol kasi bukas naman eh. Taga saan lugar yun?
Olongapo.
Taga Olongapo mga idol, ang ating customer. Ayan. Shout out nga pala dyan sa lahat ng taga Olongapo. Dinadayo na tayo dito idol, malalayong lugar. Ayan, thank you Lord. At maraming salamat din sa inyo ulit. Sa inyo mga idol. Dahil po sa inyong pag-share eh, nakakarating na yung ating video sa malalayong lugar. Kaya maraming salamat po. Mga idol, kabit na natin.
Kailangan masikip talaga ito mga idol. Mga idol, at kabit na natin yung pinakatubo niya. At konti na lang. Ayan mga idol, at ang kabila naman. Kabila. Ito naman natin lagyan. Mga idol, at basahin lang natin ang tubig. Baliktad. Balik, baliktad. Mga idol, bawasan na natin. Putulan na natin. Pantayin na natin yung guma sa pinaka tubo. Hindi kasi natin pinantay dito. Lumagpas yung guma natin, hindi makakabit yan. Kailangan pantay lang natin sa tubo. Mga idol, at tanggalan natin ang kanto. Tanggalan ko na pala yung iba niyan. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel mga idol at paki-share na rin. Ayan siya mga idol at pares-pares yan. Marami pa. Ang ating gagawin, 14 na piraso to. May maliliit, may malalaki. Lamang po mga idol. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. Magandang gabi. Ingat tayo lahat lagi mga idol. Bye-bye.